Oh, ano ka ginagawa mo dyan?
Nahingi naman ng baho na kanin at sinandok mo sa akin kanin ay Diyos ko po, pang, pang sanggol. Sa laki ng bunganga kong ari, sasandok naman ng gayon. Di nangingi ako ng baho kay Jabana ngayon.
Pahingi din kaming gula. Ano, ulam.
Dapat pala ang ginagawa natin, pabutasan na natin ang gawin pinto.
Oo nga, pwede naman.
Na hagdan are.
Oo, pwede nga, pwede, pwede, pwede na.
Diyos ko si Jabana, utas na ako.
<laughs>
Utas na sa gutom.
Ano ka naman nakuha mong yan?
Jabana, huwag mo nagdadamihan. Eh, binubusi-busi mo na ako eh. Kahit pakain sa aso, ikakainin ko.
Pakain daw sa aso. Ay, pakain daw sa aso.
Pati kahit pakain sa aso, may mga tinik-tinik na.
Iyon na sa babela.
Wala ka na sabaw.
Nagbigay pa ng ulam. Ting
Wala.
<laughs> Guys! Akong bumili ng sinigang na baboy. Tinig ang binigay sa akin.
Kumuha sabaw.
Isa. <laughs> Isa.
Ano bang ginawa?
Tako maastintin.
Pinalalambot pa kasi.
Hoy, ba't dumami yan?
Bay, umalis ka eh.
Umalis ka eh.
Mm, magaling nga sa iyo, palayas-layas ka.
Guys, ayan, ang dami naming ampun ngayon, guys, for today's video.
Oo.
Ah, hindi mawawala ang, oh, ano, nakadilaw na are. Tsaka are.
So guys, sabay-sabay kami din nag...
Hmm? No?
Ba't ang namin ito seventy?
Kailangan bumili na tayo ng ano eh, ng mas malaki pang lamesa at hindi tayo magkasya.
Bakit?
Tinos kakanlupa ng doon na. Na-exit na dito sa ating lamesa.
Paano yung upo maipupong forty sa jeep?
Bay, ano gusto mong gawin kong upo? Eh, alam mo may washing din eh. Alam mo may salpa ko din ang katawan ko. Ang laki-laki ng washing nandun sa may upuan.
Pumasok ka na sa washing.
Tingnan mo, standing ovation eh.
Ang daming bisita.
Oh, busog na, busog na.
Standing ovation.
Huwag na sisimangot.
<laughs> Diyan mo na't nakaupo naman si Lola.
Kaya nga. Pwede pang bubulos? Pwede lang. Kung pwede lang siya.
Pwede pa kung kaya pa ng batukan mo.
<laughs>
Akala ko kung kaya palang kahihiyan ko eh. Kaya pa.
Kaya pa yata ng iyong batukan.
Ako muna naman.
Masarap ang
Wala talagang
Takal, takal.
luto mo, kulot.
Ito na, inuna ka na. Inuna ka na. Tama na. At nal- nalobo na. Wala na. Tutong na ito. Wala na matitira sa akin, anak. Talaga nahiling ka pa. Tama na yan. Ako naman. Sino bang bubulos dyan?
Malalakas kumain, oh.
Sino pang bubulos dyan? Ikaw.
Ako, konti lang.
Wala na matitira sa akin, tutong na.
<laughs>
Hingi pa ako ng hingi.
Ikaw din, ikaw din.
Okay.
Ako din pala, bubulos ako, mami.
Huwag nang bumulos. Putang ina. Na-delay na lang na-delay.
Hindi, dapat inuuna mo yung mga anak mo, mami ko.
Na-delay na lang na-delay.
<laughs> Uy, bubulos mo sila, wala na.
Ako muna. Ay, bubulos pa kayo tsaka ni.
Wala nang kakain.
Bawal sa matanda ang sobrang kanin.
Tapos tumang ulam taba.
Bawal ang kanin, pero ang ulam eh, sobrang taba. <laughs>
Mamaya alas onse, gutom na naman ako.
Ayun, oh, nangulumbat ng kanin.
Grabe ka naman.